Hello mga kainday, for today's video, samahan niyo naman akong bilhin ng red na motor na to. Pero bago yun mga kainday, pwede niyo ba akong samahang mag-withdraw? Ang ibang bibili ko pala dito mga kainday ay yung sinahod ko kay Facebook na paunti-unti lang pero naipon. O di ba kahit paunti-unti lang yan, makakaipon din tayo mga kainday. Papunta na nga pala kami na to sa 7-Eleven mga kainday dahil ang 7-Eleven dito ay malapit lang sa may dati kong school. Malapit din to sa may bahay namin mga kainday, kaya dito na lang kami nag-withdraw. Nandito na nga pala kami at nagulat nga ako dun sa may loob ng 7-Eleven. Marami pala mga bata ritong nagpapahinga. O tingnan nyo sila, mga nakahiga. Naisip ko lang na pwede palang magdala ng unan dito at pwede ka nang magpahinga dito at libre ka nang magpalamig mga kainday. Nakuha ko na nga pala yung pambayad ko para dun sa motor na bibilin ko. Siguro naisip nyo bakit bibili ako ng motor, eh may sarili naman akong service mga kainday. Nga pala, ang gagawin ko pala dito, ilalagyan ko pala to ng food cart. Makwento ko lang mga kainday, ang totoo niyan, bata pa lang ako, nagtatry na ako mag-apply mag-abroad. Na-try kong mag-audition bilang entertainer sa Japan, pero ayaw ng tatay ko kaya hindi ko tunuloy. Nag-aral din ako ng caregiver noon at in-apply ko rin yun mga kainday. Nag-apply din ako sa Bahrain at Japan na naman. Na-scam nga ako sa Japan mga kainday, eh, kasama ko yung best friend ko. Pero nung nag-apply naman ako sa Taiwan mga kainday, eh okay naman, natanggap naman ako. Kaya lang ang problema, biglang nagbago yung isip ko. Naisip ko bigla yung nanay ko, parang bigla ko siyang na-miss, parang hindi ko pala talaga kayang umalis. Pero nung buo na yung loob ko mga kainday, nag-aral naman ako ng slaughtering mga kainday. Marunong nga ako magkatay ng baboy eh. Problema mga kainday, hindi ako makapasa dun sa may exam nila sa IELTS. Eh ang dami ko ding nagastos doon mga kainday. Tapos nitong nakaraang buwan mga kainday, eh nag-try naman ako mag-Macau. Yun nga lang, na-offload ako. Kaya nung nauntog ako sa pader mga kainday, bigla ko na lang naisip na hindi na ako pabata mga kainday, marami na ako nasasayang na oras at panahon. Kaya naisip ko na lang din mag-business dito mga kainday. Hindi man siguro ganun kalaki ang kikitain ko dito mga kainday, pero alam ko makakaipon ako mga kainday. At least kahit papaano makakasama ko pa din yung mga kapatid ko. Sana mga kainday, suportahan niyo ako sa gagawin business ko. Nga pala mga kainday, maiba na tayo. Tinest drive ko na pala tong motor na to at pinatingin ko sa bayaw ko. Sabi niya goods na goods to. Dito ko nga pala to binili kay Danggil Motor Parts mga kainday. Bali, naantay ko nga pala si Boss Mike dyan mga kainday at makikipagtawaran ako. Nung paglabas nga pala ni Boss Mike mga kainday, sinabi ko na agad na kung pwedeng tumawad. At ayun mga kainday, pinatawad ako. Ano yun Inday, may kasalanan ka? <laughs> At ayos mga kainday, binigyan ako ng discount ni Boss Mike. Kaya pala ako nanghingi ng discount dyan mga kainday dahil gusto kong palitan yung gulong sa likod mga kainday. At ayun mga kainday, nilibre ako ni Boss Mike ng isang gulong sa likod, bagong bago. At ayun nga pala mga kainday, nagbayad na ako kay Boss Mike. Tamang chismis pa nga ako dyan mga kainday eh. O ayan nga pala si Pogi, yung nag-assist sa akin. Pinag-hi ko para masaya, mukhang mahiyain sila mga kainday. At ayan nga pala yung mga papel mga kainday, wala namang problema sa mga papel mga kainday, goods naman lahat. O kita nyo naman mga kainday, ligayang ligaya ako dun sa may gulong na hawak ko. Ito nga pala yung nilibre ni Boss Mike sa akin na gulong mga kainday. Bale, ang babayaran ko na lang pala dito mga kainday eh yung labor. O ayan nga pala si Pogi yung magkakabit ng gulong. Ayan nga pala, pinalitan na ni Pogi yung gulong. Nilagyan nga rin pala niya ng bagong interior mga kainday. Bali, yung tinanggal nga pala niyang gulong mga kainday sa likod, eh nilipat niya pala sa harap mga kainday. Medyo nakipaglaban nga pala siya dyan sa gulong na yan mga kainday dahil nahirapan siya. At ayun nga pala mga kainday, tamang A lang tayo dyan. Ayan si Kuya, medyo nahiya pa. Eh, at nakiki-AA din ako mga kainday. Ayan nga pala yung motor mga kainday. Bali, pinadjust ko pala yung preno sa likod mga kainday.
Ay nga po pala mga kainday, baka may problema kayo sa mga motor nyo at sa partner nyo. Este, sa mga motor nyo lang pala mga kainday, dito nyo na dalhin yan sa Dangles Motor Parts. Ang location nga po pala nila mga kainday sa Sanchez Extension, Curamen Subdivision, Barangay Sibut, San Jose City, Nueva Ecija. At meron nga rin po pala silang page mga kainday, search nyo na lang, Dangles Motor Parts and Accessories. Check na din doon mga kainday, baka nandun yung accessories or parts na hinahanap nyo. Pwede rin naman kayo mag-PM. Ayan nga pala si Madam Ivy, medyo naghaharutan pa sila dyan ni Boss Mike. Ang sweet nila, no? Sana all may kaharutan mga kainday. <laughs> Magpapaalam na nga pala ako mga kainday, hindi kita malilimutan. Ay ano yun? <laughs> Shoutout nga po pala kay Sir Mike at kay Madam Ivy at sa mga gumagawa dyan sa shop nila. Thank you po sa inyo. Bali mga kainday, abangan nyo po pala yung susunod na kabanata ng aking buhay. Bali palalagyan ko po pala ng food cart yung motor na nabili ko sa kanila. Siguro medyo mangangapa ako sa pagtitinda mga kainday. Wala kasi akong swerte sa pag-abroad mga kainday, baka dito swertehin naman na ako. Sabi nga nila kung hindi ka para doon, hanapin mo pa rin yung para sa'yo mga kainday. Kaya huwag tayong mapagod mga kainday, laban! At sa mga nanonood ng video ko, maraming maraming salamat po. Baka pwede naman pong paki-like and share yung video ko. Thank you! Bye-bye!